Nasubukan niyo na ba ang ganitong luto sa atay ng manok? Tara, magluto tayo! Sa kawali ay maglagay lang tayo ng mantika at igisa natin ang sibuyas at bawang. At kapag naamoy nyo na yung aroma nito, ilagay na natin yung ating atay. Ayan, halu-haluin lang natin siya at pagkatapos ay lagyan natin siya ng mga pampalasa. Suka, toyo, durog na paminta, at ang ating seasonings. At haluin lang ulit natin siya at lagyan din natin siya ng dahon ng laurel. Nilagyan ko siya ng ketchup, hot chili. Ang gamit ko po dito ay yung Indo, Indo food, ang tatak niya sa ating hot chili sauce. At halu-haluin lang natin at hintayin nating maluto. Takpan muna natin siya. At pagkalipas ng limang minuto, ayan, nilagyan ko ulit siya ng oyster sauce. Haluin lang natin hanggang sa maluto yung ating atay. At dinagdagan ko pa siya ng durog na paminta dahil medyo nakulangan ako doon sa nilagay ko nung una. So ayan, maghintay lang tayo mga two minutes, three minutes. Hindi naman kailangan na matagal ang pagluluto ng atay dahil madudurog po siya. At kapag okay na yung lasa niya at sa tingin mo ay luto na, ayan, ready to eat na yan mga ka-Oragon. So ganun lang po kadali at subukan nyo itong ating recipe nito at talagang mapapaubos ang inyong mga bahaw dyan sa sobrang sarap. Yummy! Thank you for watching mga ka-Oragon! Hanggang sa muli!